Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 11 armas ng NPA nadiskubre sa Camarines Sur. Serye ng pag-alboroto ng Taal Volcano naitala ngayong araw. Implementasyon ng Sagip Saka Act ipinag-utos ni PBBM.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakadiskubre ng tagong imbakan ng armas sa mga sundalo ng 42nd Infantry Battalion sa bayan ng Bula, Camarines Sur noong Oktubre 22. Ayon sa ulat, natunton ng mga tropa ang pinagtataguan ng armas matapos isuko at isailalim sa debriefing ang dalawang kasapi ng Communist Terrorist Group o CTG. Sa operasyon, na-recover ang 11 high-powered firearms mula sa dalawang magkahiwalay na lokasyon. Katuwang sa operasyon ng 9th Infantry Battalion at iba pang unit ng militar. Patuloy ang investigasyon upang matukoy kung kaninong grupo ng mga rebelde ang mga nasabat na armas. Pinapayuhan naman ng mga residente na manatiling mapagmatyag at i-report sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad. Ilang beses na muling nag-alboroto ang Bulkang Taal umaga ng October 26. Naitala ang unang phreatic eruption 2:55 AM hanggang 2:56 AM. Ang ikalawang phreatomagmatic eruption naman ay naganap mula 8:13 AM hanggang 8:15 AM na nagbuga ng plume na aabot sa 1,200 metro ang taas. Habang ang ikatlong pagsabog ay tumagal ng higit 4 na minuto mula 8:20 AM hanggang 8:24 AM at naglabas ng abo na aabot sa 2,100 meters. Nananatiling nakataas ang Alert Level 1 sa bulkan. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 101 na nag-uutos ng ganap na pagpapatupad ng Republic Act No. 11321 o Sagip Saka Act na nagpapahintulot sa mga ahensya ng pamahalaan na direktang makabili ng mga produkto mula sa mga magsasaka at mangingisda ng walang public bidding. Itinatag ng EO 101 ang Farmers and Fisherfolk Enterprise Development o FEED Program na layong matulungan ang mga magsasaka at mangingisda na mapaunlad ang kanilang kabuhayan at mapataas ang kanilang kita. Inaatasan din ang lahat ng pambansa at lokal na ahensya ng gobyerno kabilang ang GOCCs, SUCs at LGUs na direktang kumuha ng produktong agrikultural at pangisdaan mula sa akreditadong kooperatiba at enterprise ng mga magsasaka at mangingisda. Ang Department of Agriculture o DA ang mangunguna sa pagpapatupad ng programa habang ang FFED Council ang magsusubaybay sa implementasyon nito. Magtatatag din ang DA ng mga Sagip Saka Desk sa mga regional at field office nito bilang sentro ng impormasyon at tulong para sa mga benepisyaryo. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.